Channel. So update naman tayo sa ating project. Bali ito na yung itsura ng ating project, mga master. Bali kanina isa binaklas na natin lahat yung ating bubong. So yung yero binaklas na rin natin, then inutay-utay na rin natin tanggal dito yung mga kahoy. Then continuation lang tayo rito ng pag-asinta. So are. So okay na, pataas na tayo. Then pinorma na rin natin isang poste. Ito, okay na. Then dito kanina, so itinaas na rin kaya ni foreman yung ating hollow block dito. So ito naman guys yung ating bubuhusan by tomorrow. So itong poste na to. Then sa loob, so kanina ang umaga isa pinormahan kanina ito ni foreman to. Yan. So bali binuhusan na rin yan, mga master. Yan, okay na. Then sa taas, so yan, inutay-utay natin baklasin yung ating mga kahoy dito. So para ano na, maliot na natin para sa ating trusses. Bali itong ano na to, isa papatungan pa natin hollow block yan. So ili-layout na natin yan. Then diretso ray sa kabila. So ito. So diretso na to guys, tataas pagkabaklas ng ating bubong. Ayan. So itataas na rin yan eh, para madire-diretso na yung ating trabaho. So para mabubungan na, hindi na masyadong mainit. So sobrang init ngayon dito sa Quezon na ginagawa natin. Ayan. So yun lang, bali by tomorrow, so continuation tayo ng pag CHB layering dito sa ating ginagawang project. So maraming salamat po.